Hello guys! Morning! Gigisingin ko na ang aking asawa. Gising na, Hal. Ito talaga dito marunong magdamit eh. Ipapaamoy natin sa kanya yung ano, morning, morning breath. Hello, Han.
Mm.
<laughs> Hello, Han.
Hello. Mm. Hello, Han.
Hello. Nagtatakip siya ng ilong, guys.
Nababawan yata.
Hello. Ayan guys, oh, hindi nagdadamit yan pag natutulog.